So yun guys, good morning. May bago naman akong aayusin ngayon na e-bike. Problema nito, hindi siya maandar. So ngayon, check ko muna yung mga wiring kung may problema.
Hindi totoo yan.
Umpisahan ko muna sa may controller, sa connection niya. May sira. Tara guys. Start. Yan. Pag pinipihit siya, ayaw niya umandar. Ito yung lagi nagiging problema rin ng e-bike.
Paano masabi?
So pag ganito, nagkakaroon siya ng problema sa either sa sensor brake or sa throttle. Depende kung matagal na. Minsan bumibigay na yung controller kaya kailangan ng palitan. Or minsan bumibigay na rin yung motor kaya kailangan na rin ayusin.
Ang galing mo pala dyan ah.
Tutok natin yung controller.
Hindi ko alam ah.
Yan. Pag pinipihit siya, pinipihitin mo siya, ayaw niya umandar. Pero may power siya. As you can see naman, full bar siya.
Ginusto mo yan eh.
May power siya. Yan guys, try natin tanggalin, i-disconnect natin yung sensor brake. Yung sensor brake niya, violet. Nakakonect siya dito sa mismong brake handle ito. Ayan. Ayan. Connection niya, itong color violet. Ayan. Try natin tanggalin kung ano. Ayan, tanggal na po yung sensor brake. So try natin start. Ayan, okay, start na siya. Open na. Then, ito throttle natin. Ayaw pa rin. Ayaw niya talaga umikot. So, ang gagawin ko is try kong mag-sample ng throttle. Sa e-bike, kukuha lang muna ako ng pan testing ko na ano, throttle. Bago.
Kuha tayo ng throttle. Kailangan same nung connector niya. Ganito yung connector niya. Yan, maliit lang. Ngayon, i-testing natin. Kasi hindi siya yung mismong throttle niya. Same ng throttle niya. Kasi ito may 1, 2, 3 speed tsaka drive and reverse. Pero testing na natin kung gagana, kung ang problema ay throttle lang. Tara guys. Yan, testing natin. So yun, ito mga ka-e-bike. Ito yung pinaka-throttle niya. Connector. Hanapin natin siya. Okay, ito. Bale, ito yung pinaka-throttle niya. Tatanggalin natin, try natin na mag-testing ng bagong throttle. Testing lang natin na kung gagana. Okay na, nakakabit na guys. Nakakabit na mga ka-e-bike. Try natin. Kabit natin. Okay, testing natin. Ngayon, i-throttle ko ito kung gagana. Up, up, good news po. Ayan. Ang problema niya po ay throttle. So, nakita natin yung problema ng e-bike. Ngayon, ayusin na lang natin. Pero hindi po ito yung gagamitin nating throttle. Kasi iba siya eh, may reverse siya. Hanap lang tayo ng single. Kahit ano lang, yung one button. Ito yung gagamitin natin. Mga ka-e-bike, hindi siya pareho yung connector. Ngayon, ang gagawin ko is kukunin ko yung connector nitong luma para ikabit dito. Madali lang naman ikabit to by ano lang, color code lang. Ayan. May mga kulay naman siya. Susundan mo lang siya para at least mag-connect ng tama. Okay, so tara guys, ayusin natin.
So yun guys, ito na yung tinanggal kong luma na throttle. Bali, kukunin ko lang itong mismong connector na to. Yan, para ipalit dito sa connector. Para magamit pa natin itong connector, sayang. Haba natin yung connector. So yun guys, okay na siya. Kakabit na natin. So yun, testing muna natin. Open natin. Then, throttle.
So yun guys, umaandar na siya. Okay na siya. Yun, okay na po yung unit. Maraming salamat po sa lahat. Please subscribe, like, and share my YouTube channel para updated po kayo sa lahat ng videos ko. Thank you.